Maayong gabi eh. Gagawa na naman ako ng Graham balls. Ito yung ano, marshmallow. Ito na lang gagawin, hindi na yung gatas kasi matigas daw. Kaya ito na lang. M Y Sun Grahams. Buksan natin. Masarap sana ito kung may ano, may mga toppings na iba-iba. Kaso, walang puhunan, ito lang. Okay na to. Basta meron lang. Maglalagay ako dito ng ano. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tama, tama na siguro to. Dito ipapagulong yung magagawang Graham balls. Lalagyan na natin ng condense. Sarap. Tapos, lalagyan ko lang siya ng konting tubig para hindi siya masyadong madikit. Ulit-ulit lang. Lagyan ko na. May tubig na to guys. Lalagyan ko lang siya kaunti para hindi masyadong madikit. Tapos, haluin na natin. Kailangan may ano, may lakas pag maghalo para magiging dough. Walang, walang gloves. Plastic labo na lang to guys. Mas mura-mura. So guys, pag ganito na siya, ayan, pwede na. Malambot na kasi. Pwede na tayo magbilog. So guys, mag-umpisa na tayo. Wala na naman yung alalay ko. Mag-isa na naman ako ngayon. Eh, natulog na.
Masakit daw ngipin. Kay kakain ng ano, matamis. Hindi naman siya masyadong matamis. Masarap to guys pag ano, panghimagas. Siguro masarap din to pag malamig. Hindi ko kasi na-try. Masarap siguro to pag malamig siya. So, unti-unti lang. Wala pa tayong pangpuhunan na ano, malaki. Kahit pa paano makatubo ng isang daan mahigit. Okay na. Makabili na ng kalahating bigas tsaka ulam, itlog. Dalawang piraso, pwede na. Kung may puhunan sana yung ano, pandagdag. Maganda to may mga ano, iba't ibang toppings. Tapos ano, para maganda tignan, colorful. Sa ngayon, ganito muna. At least kahit pa paano, napapaikot rin siya. Tapos yung tubong mal, ano, maliit, nakakabili ng bigas ulam. Eh, ganun lang talaga ang buhay. Hindi naman tayo mayaman. Kaya magtiyaga tayo sa ganitong ano. Hmm, nakakapagod. Parang kukulangin pa itong ano, Graham powder. Ah. Kaunti lang. Pagkulang. Hindi na mapaikot yung ibang ano. Kunti na lang. Ang dami pa to.
Overtime na naman ako. Overtime. Overtime na walang sahod. Kagaling sa plancha, pag uwi, gawa na naman ng Graham balls. Ah. Ang ending, wa gihapoy kwarta. Ayan guys. Tapos na tayo mag-O T. Tapos na. Ito na ang nagawa lahat. Bibilangin ko na kung ilan. Graham balls. Gawa na kayo. Bili na kayo. Bye.